Okey, magandang araw sa ating lahat, 'no? Magandang araw lalo na dito sa Luzon o diyan sa Luzon, 'no? Ah, tawag nito, maayong adlaw pod sa tanang mga Bisaya, no? Diha siyempre sa Kabisayasan, sa Kabisayaan ug sa Mindanao, no? Pareho ang daghang Bisaya diha, no? So maayong adlaw ninyong tanan ug magandang araw sa Luzon. So ito tayo, no? Wala namang hindi nakakaalam na talagang may investigasyon dito sa itong mayor ng Bamban, Tarlac, no? Na si Mayor Alice Guo. So, ang sa akin lang dito, ang gusto ko talagang patampukin, no? Andun na muna tayo sa ano yan, andun tayo sa lumaganap yung pagiging questionable ng pagkatao nitong si Alice Guo, no? Hindi na natin alam kung siya ba talaga ay Pilipino, siya ba talaga ay dayuhan, no? So nagiging magulo, no? Nagiging magulo ang ating tawag nito, yung ating pagkakaalam sa kanya, no? So ang gusto kong patampukin, no, hayaan muna natin yung mga iba't ibang ahensya na nagtumutuklas, no? Tumutuklas sa kanya, sa kanyang pagkatao, no? Alam ko na tulad ko, no, si Cardo Kritiko, ang inyong lingkod, ay mayroon tayong galit, no? Mayroon tayong pagkakaasar. Alam nyo na, doon sa, lalo na diyan sa PCSO, ano, sa PSA, Philippine Statistic, PSO, tama ba? PSO o PSA? PSO. Dati yatang NSO yan, no? So may inis tayo diyan. Kasi tayong mga simpleng tao, <laughs> hindi tayo tulad kay ano, hindi tayo tulad diyan kay Alice Guo na simpleng tao siya pero may helicopter at napakaraming yaman. Tayo ang totoong simpleng tao. Yung talagang halos nagko-commute tayo, pabalik-balik tayo diyan sa mga ahensya ng gobyerno. So balikan natin yung sa NSO. So Magpatuloy sila sa pag-imbestiga sa pagkatao nito hanggang sa matuklasan at malaman natin kung ano ang pagkatao nito si Alice Guo, kung siya ba'y dayuhan o siya ay Pilipino. Ngayon, kaya sabi ko nagngingitngit o may galit tayo dito sa PNSO o sa PSO ay alam nyo naman kung gaano kahirap para sa atin ng mga simpleng tao ang kumuha ng mga papel na kailangan natin sa ating pagkakakilanlan, mga birth certificate, mga CENOMAR, no? At marami pang iba, no? Diyan sa mga registrar office, ganun din, napakarami ding chichi-burichi, hirap na hirap tayo. Tapos ito ngayon, no? Mayroong mga nadiskubre diyan sa mga birth certificate nila nitong si Alice Guo. So, quote unquote talagang madaming problema. Ngayon, hayaan na muna natin yan, yung usapin ng kanyang pagkatao. Dito tayo pupokus sa kapansin-pansin kasi na itong ating mga mamamayan, hindi lang naman sa Bamban nangyayari ito, ano. Pero ang inyong lingkod, no, lagi kong naiisip na bakit ang ating sangkatauhan, <laughs> sangkatauhan bang tawag doon? Hindi, kasi Pilipinas lang tayo eh. So, ang mamamayang Pilipino na lang, no? Ang mamamayang Pilipino, bakit tila ang bilis nating malimutan, no? Mabilis nating malimutan yung batas. Na ang batas ay, ang ibig kong sabihin ay para ito sa ating lahat, no? Walang mayaman, walang mahirap pagdating sa batas. Kaya nga nandyan yan para sundin ng lahat. So, partikular dito sa Bamban, Tarlac, no, parang kung alam nyo, kahapon lang ay naglabas na yung ombudsman ng kinatigan o sinang-ayunan yung parang petisyon ba yun ng DILG na pansamantalang isuspende itong si Alice Guo. Guo. Paano ba nila i-pronounce yan? Guo, Go. No? So, 6 na buwan yata. Pansamantala. Habang para hindi niya kumbaga hindi may tawag niyan, eh, hindi magkaroon ng parang kunting pagwa-whitewash or kunting yung hindi maka-penetrate ng husto yung mga mag-iimbestiga sa munisipyo kung siya pa rin ang mayor. So naglabas na yung ombudsman ng kautusan na siya ay 6 na buwan na pansamantalang suspendido. At may tatlo pa yata, so o dalawa. So tatlo sila na siyempre taga munisipyo din ng Bamban, Tarlac. So ito ngayon ang ating ano, take note lang ano, huwag nating palaging sasabihin na bias, pinupolitika, no? Kasi nagsimula lang naman ito dahil diyan sa pagkadiskubre ng POGO eh. Di ba? <laughs> Wala namang ni minsan walang ang DILG, sino man, ang sila Senador Risa Hontiveros, sila Senador Gatchalian, ni hindi naman yan na baka hindi nga nila kilala yan si Alice Guo eh, no? So tigilan natin yung pagpukol ng mga bintang na pinupolitika yung mayor ninyo, no? Pasensya na sa mga taga Bamban, Tarlac, pero alam ko hindi lahat ng taga Bamban eh sa nag-iiyakan diyan <laughs> o nalulungkot masyado sa pagkawala sa mayor diyan o pansamantalang pagkawala. Huwag tayong mag-alala kasi may vice naman na pwedeng halili sa kanya. Pero yun na nga, no? Huwag tayong masyadong sasabihin agad natin pinupolitika. Katunayan, yung ombudsman ay si Martinez o Martires. Yan ay tao ni Duterte, no? Na kung hindi ako nagkamali, nalagay sa DOJ or Supreme Court, kung saan man yun sa dalawa, no? At ngayon ay nasa ombudsman na. Sa makatuwid, kung itong administrasyong BBM ngayon, ang nasa isipan nyo na nasa likod ng parang ginigipit yung mayora dyan, ay hindi rin. Kasi ang mismong ombudsman, hindi <laughs> naman maka-BBM yan. Hindi yan tao ni Marcos, tao yan ni Duterte nung araw. Ewan ko kung hanggang ngayon, ano? Pero tao ni Duterte yan. So hindi na tayo magpaligoy-ligoy. Walang politika dyan, no? Ang talagang dahilan is nasabit dyan sa mga raid-raid ng POGO, no? So Ang pinakabasihan ng ombudsman is suspendido na yung unang ni-raid. So wala na yon kasi natanggal. Yung bagong nag-apply at naging POGO center dyan na kung saan in-approve mo na dahil ikaw na ang mayor, ay binigyan mo ng certificate o permit to operate na kung saan sila din pala ay hindi na binigyan ng lisensya o hindi na in-extend ang lisensya nila, no, ng PAGCOR. So yun ang maliwanag mga kababayan dyan sa <laughs> Bamban Tarlac, no, yung mamamayan dyan sa Bamban Tarlac. Sa makatuwid, mayroon talagang kumbaga mayroong mga reglamento, mga rules sa pagbibigay ng mga permit na hindi eksakto, no? Hindi nasunod yung tamang dapat bago ka magbigay ng permit. Parang tulad yan sa ano, wala pinag-iba yan sa maghukay ka o magputol ka ng mga kahoy o magtayo ka ng isang resort sa isang lugar. Kailangan mo ng mga certificate galing ng DENR o kung ano man, permit man yan o certificate, no? Para pag nakuha mo na, na-comply mo na lahat yon, kunyari yung kukuha ka sa engineering office ng kung ano, yung mga para sa sunog or whatever. Pag nakuha mo na lahat yon, tsaka ka ngayon bibigyan ng permit to operate ng munisipyo o ng syudad. Galing sa mga mayor yan, ng munisipyo o ng isang syudad. Sa makatuwid, may mga ano yan, may mga kaakibat na requirements bago ka makapag-operate ng iyong business. Sa makatuwid, pag wala yon at binigyan ka ng permit ng mayor dyan, may sabit talaga yan, may problemang malaki, no? So ano yan, pwedeng ang kaso dyan is parang corruption of ano yan, <laughs> may administrative problem yan, no? Paano mo sinasakatuparan yung trabaho mo. So, kayo, mga taga Bamban Tarlac, nakakapanghinayang. Talaga namang nakakapanghinayang kasi hindi nyo naman sukat akalain na may nagawa Ang inyong mayora, 'no? Alam namin, eh, lalo na dun sa mga ano, sa mga videos ng mayora na 'to sa panahon ng kampanya, eh, sa talagang napakabait. <laughs> Ha? Nanalo sa eleksyon diyan, binoto niyo, dahil sabi nga ang galing sa kampanya, bata, yakap dito, yakap doon, pakikipagkamay dito, pakikipagkamay doon. So, mabait sa madaling sabi, matulungin, hindi umiilag kunyari sa marumi ka man, malinis ka man, lahat niyayakap, 'no? So, anong impresyon ng tao? Mabait, matulungin. Tapos lahat ng mga okasyon ngayon daw diyan, mga piyesta-piyesta, sabi dun sa isang in-interview, laging dumadalo kahit na anong klaseng okasyon. Ang sabi pa nga niya, ito lang yung naging mayor na madaling lapitan. <laughs> So, ang sabi natin nga, hindi lang madaling lapitan, sabi pa, eh, lahat nga daw ng okasyon, mga piyestahan, talagang pinupuntahan ni Mayora. So, andun na nga tayo, mabait yan. Tapos yung madaling lapitan, kasi sabi nga mayroong kapatid yata na kulang pa yung pambayad. So, ibang bagay din yun, no? <laughs> Masama yun kung tutuusin kung wala namang wala namang budget yung mayor na manggagaling dun sa legal na kunyari DSWD man yan o kung ano man, no? Kung mayroong resolusyon yung council na pwede silang maglabas ng pera pangtulong. Pero kung wala, medyo <laughs> problema din yun kasi ano yan, parang panunuhol yan o paglabas mo ng pera na hindi naman na dumaan sa legalidad na paraan. So, sa madaling sabi, mga taga Tarlac, Bamban Tarlac, wag nating hayaan na lamunin tayo o matangay tayo doon sa tinatawag na parang pagbigay natin sa kanya ng pakikiisa o pagsuporta dahil lang doon sa mabait, matulungin, madaling lapitan. Umuulit yung ano, no, yan sa akin is umuulit ng umuulit yung ating pagiging parang yung kaugalian natin na madali talaga tayong matangay, no? Nakakalimutan natin na may batas, no? At ang batas ay hindi yan makukuha sa kung matulungin siya, pagbigay, ay hindi nasasakop ng batas. Wag nating kalimutan na tayo minsan din tayong naging nakalimutan naman natin yung pagpapairal ng batas nung minsan yung isang taga Pampanga, <chuckles> ha? Kilalang-kilala niyo yon, yung nagsabi sa nationwide TV coverage na "I am sorry," ha? Natandaan niyo siguro yun, ano, at may kasamang paiyak-iyak. Mula dun sa nag-uumapaw nating galit dahil dun sa korupsyon sa, ay no, hindi sa korupsyon, dun sa nangyaring eleksyon na kung saan na minamanipula nila yung resulta ng eleksyon galing ng Mindanao. So, nabisto. Yung galit natin, nagsabi lang at nagpaiyak-iyak lang sa telebisyon, eh, nakalimutan na natin yung galit natin. At para bang gusto nating wag na lang isakatuparan sa kanya ang parusa ng batas. Ganun na naman uli dito, no? Paulit-ulit nating na ano yan, palagi natin yan napapansin sa iba't ibang mga mamamayang Pilipino. Huwag sana tayong pag-isipan nating mabuti dahil tayo nalalagay din tayo sa tayo ang nililitis o tayo ang nabibiktima. O hindi naman biktima kung hindi tayo ang naparusahan ng isang batas. At nanggagalaiti tayo sa galit pero wala tayong magawa dahil tayo ay totoong simpleng tao lang, no? Ano-anong mga batas ba? Yung mga kunyari magtitinda ka dyan na dahil bawal, kahit wala ka nang makain, hindi ka makapagtinda. Inagaw yung paninda mo, pinapaalis kayo. Nanggagalaiti tayo sa galit dahil kumbaga parang ang tingin natin bilang mahihirap ay hindi pumapabor sa atin ang batas. Pero tinatanggap natin dahil yun na nga eh, yun yung batas. Pagdating dito sa inyong mayora, sa inyong mayor, eh pag hinataw ng batas, <chuckles> bakit nagiging kakampi kayo? Dahil lang ba doon sa pagyakap-yakap at pakikipagkamay at pagbigay niya ng mga tulong-tulong sa inyo? Isasakripisyo natin ang pagpapatupad ng batas. Yun po ang mali, no? Yun talaga ang gusto kong ipalaala na ang batas ay para sa lahat, no? Kung tayo na mga mahihirap ay sumusunod dito, gaano man kabigat, gaano man kahirap, ay sumusunod tayo. Eh, ito pa kaya ng mga ubod ng yaman ang hindi po pwede at tayo pa ay kumakampi sa kanila o sa kanya, no? Wag na wag natin gawin 'yun, no? Paalala lang. Alam ko yung mga taga Bamban Tarlac ay hindi lahat 'yan nagtatrabaho <laughs> diyan sa munisipyo. Hindi lahat 'yan ay nakakakuha ng pabor. At paunawa lang, paliwanag lang, paalala lang, kayo naman na nabigyan ng pabor, kayong mga nagtatrabaho diyan na nabigyan ng trabaho diyan, huwag niyo pa rin kalimutan na may batas tayo, no? Kahit na ano, gaano man kalapit sa atin 'yan, sabi nga, kung may kasalanan siya, dapat niyang pagdusahan o dapat niyang pagbayaran. Okay, yun lang ang gusto kong ipaalala, no? Saklaw tayo ng batas, no? Kaya dapat lang tayong sumunod. Kaibigan man natin, mayaman man 'yan, o mahirap man 'yan, o kamag-anak man natin 'yan, kung nagkasala, dapat managot sa batas. Okay, maraming salamat at ingat tayong lahat at mabuhay kayong lahat dyan sa Bamban Tarlac.